Pinoy style spaghetti sa bilao. Kumakaway na naman si Sharlene. Paskong Pinoy, Paskong creamy sarap. Kasama ako at ikaw, Jolly Cow Kondensada na affordable, malapot at hindi malabnaw. Gagamitin natin now. Chop-chopin ang bell peppers at islice ng slanting ang hotdog. Sa kumukulong tubig, lagyan ng rock salt at cooking oil at ilagay ang 1 kilo spaghetti pasta na may twisting special effects by Sharlene. Cook until al dente o malambot pero may kagat. Ang best way para matest kung al dente ay kung kakainin mo. Magtabi ng 2 cups pasta water para mamaya for later. Tanggalin na ang pasta water sa kawali at tuloy-tuloy na tayo sa pagluluto. Basic lang ang pastahan, alam nyo na yan. Sa mainit na kawali, lagyan ng oil o mantika. Lutuin ang na-slice na hotdog. Half kilo, mas marami, mas masaya. Pagluto na ang hotdog, ready na siyang papakin, iset aside. Sa parehong mantika, ilagay ang onions, then garlic, gisahin hanggang sa mag-resign. De joke lang, Paskong Pasko pa naman, boss. Sa January na mag-resign, de joke lang ulit po. Sliced mushroom, then season with salt and pepper. Tapos lagyan na ng 1 kilo ground beef. Season ulit ng salt and pepper. Gisahin ang ground beef. Pag may nakikita kang big chunks, break it into small pieces. Naka, English! Basta gusto natin magkahiwa-hiwalay ang ground beef. Isama mo na rin ang bell pepper sa gisa. Pagluto na ang ground beef, maglagay ng 1 kilo tomato sauce na original style flavor, 1 beef cube, yung 2 cups na pasta water kanina at 1/2 cup tomato paste. At isang lata ng Jolly Cow Kondensada ang magpapakreamy sarap at nagpapapinoy sa spaghetti natin. Basta Paskong Pinoy, kapartner natin ang Jolly Cow Kondensada. Mix well. Final touches, season with Italian seasoning, salt, pepper, at pwede rin konting chili powder, pero konti lang ha, kalmahan lang ha. Simmer for 10 to 15 minutes, then patayin na ang apoy. Ang susunod na gagawin ni Sharlene ay medyo personal flair na niya. Nagtatabi lang siya ng konting sauce para in case magkulang o sobra yung ratio ng pasta and sauce, may reserba mamaya. Imekos-mekos lang natin. Hala, mukhang matagal-tagal tayong magsha-shoutout kay Mr. Nobody Daddy. Ilabas ang 16 inches na bilao galing sa dating inorder na spaghetti. Spaghetti nga ba ang inorder? Anyway, balutan ng aluminum foil o sa Tagalog, aluminum foil at ilagay na ang spaghetti. Pababa ng pababa. May natira pa konting sauce, ilagay lang on top at maraming grated cheese. Tapos, ihilera ang cooked sliced hotdog ng paikot. Ayan, mukha na siyang parol. At boom, shakalaka! Ready to deliver. I mean, iserve ang Pinoy spaghetti na nasa bilao. Pwedeng gawing business o ihanda sa Christmas party, sa mismong Pasko at sa New Year. Kahit nasan ka pa. Kita mo nga kami dito sa Jimenez, Misamis Occidental. Maligayang Paskong Pinoy. Maraming salamat, Jolly Cow.